What's up mga kuys? Good morning. Tanghali na pala. <laughs> So yun, kakatapos ko lang mag water change kaninang umaga. So madami tayong bad news. Bad news natin mga kuys. Ito, HBB ko is tatlo na lang. So kanina may nakita akong patay. So 7 pieces yan dati, tatlo na lang. Hindi ko alam kung ano nangyari sa iba. Pero kanina umaga, isa lang ang nakita ko dyan patay. <clears throat> Then ayun, wala pa rin mga fry akong nakikita. Ayan. Bali ang bago ko lang ditong fry, eh, eto. Eto yung nakuha ko kay Guppy Gar na ribbon panda. Yan, dumating sa akin to mga kuys, eh, sa plastic pa lang may mga fry na. So 6 pieces. 6 pieces ang fry nito. Andito, sinama ko muna dito. Yan. <clears throat> So yun, may papalakihin na kagad ako. 6 pieces. Tsaka yun, nga pala, bad news din dito. So dalawa sila dito nilipat. Ngayon isa na lang. Nakatalon siguro yung isa. So yun, balak ko pa naman ibigay sana. Kaso yun, paparamihin ko na lang din muna. Nakakalungkot man mga kuys, eh wala naman na tayo magagawa. Ang daming nawala ngayon. Bali 4 na piraso sa HBB, isa sa panda. Yun, so sasama ko na lang siguro tong male na to doon dito. Sama ko na lang. Ayan. Yan, so sasama ko na lang muna dito yung isa kong male na panda. Ayan, para maparami ko din kagad. So dito naman update sa fry ko ng Blue Dragon na first batch. Wala nga mag-focus. So yan, malalaki na rin sila. So siguro 2 weeks na rin to, mahigit. Then yung second batch natin eh ito. Second batch ng Blue Dragon. Tsaka nandito yung iba. Dito, tsaka ito.
Ayan. Sa Blue Dragon natin na half moon, ayan pa rin. Wala pa rin fry. Wala pa rin ako nakikitang fry. Ayan, intay-intay na lang din. Siguro after a month, sana meron na. MSSBT, ganun din. Waiting lang tayo sa mga fry nitong mga to. Habang may palakihin naman tayo ngayon. Ayan. Goods pa rin naman. Kasi wala pa rin akong ano, wala pa akong mga ekstrang mga lagayan, no? <laughs> Sabay-sabay itong magsianakan. Ayan lang mga kuys, yung mga nabawas na mga gapi ko. <clears throat> Saklap. <laughs> So wala, part yan ng pagkikip natin. So sanayan na lang din. Ayan, P-dirt natin. Napaka-solid pa rin. Yee! Ito mga kuys, pa-ID nga kung albino koi ba to o koi glass belly ba siya. Kasi alam ko mga albino red eye eh. So ito hindi naman. So tingin ko baka ayun oh, glass belly koi ba? Tapos ito may kasama siya dito. Nalimutan ko kung saang anak to. So nagkaka-pattern na to eh. Hindi ko lang ma-identify kung ano ba tong kinalabasan na to. Ayan mga kuys. So ayan, yan siya. Focus ka, ayan. Pa-comment lang mga kuys kung ano bang strain to talaga. So ayun, lipat ko muna tong male natin dito na panda. Yan, yan ka muna. Magparami kayo dyan. Yung <clears throat> So ayan, hayaan ko muna sila dyan. Magparami kayo dyan. Ito naman mga kuys, ito balak ko na lang to ibigay sana eh. Kasi yung kukunin kong full gold kay Kuys Christian CB Guppy Vlog, balak ko na lang dito ilagay. So hanapan ko na lang to ng mapagbibigyan ko. Tsaka ito, balak ko dagdagan ang aking dem. Balak ko bumili ng Dumbo ear mosaic na half moon.
So yun mga kuys, magpapakain din pala ako. Ayan, samahan nyo ako magpakain. Ayan, ang pakain ko. Frozen Daphnia lang. Sakto. Hindi na masyadong malamig yung tubig nila, di tulad kaninang umaga, nagwa-water change ako. Malamig pa yung tubig nila. So, ayan. Ngayon medyo okay-okay naman na, tanghali na. Kaya sinabay ko na rin. Ayan. Ayun oh. Busy sila. Susundutan pa ata sa dulo. Ayan. Mga second batch natin ng Blue Dragon. Ayan, okay na yan. Dito naman. Baka makalimutan ko to. <laughs> Meron din tayo dito mga ilang pirasong molly eh. 3 pieces na lang. Ayan. Then, RDSS. Itong RDSS ko, alam ko, hindi ako nagkakamali, apat na piraso to eh. Tatlong female, isang male. Yan, kung nanonood ka man, Kuys Mats Guppy, no? Comment ka na lang dyan kung apat nga ba talaga yung sa RDSS mo, no? Kasi tatlo na lang tong nakikita ko dito. Ribbon HB White na galing din kay Kuys Mats Guppy.
So yun mga kuys. Tapos na tayo magpakain ng aking guppy. So yan yung update ngayong week. So siguro next week na ulit. At wala naman akong ganap ngayon o bibilhin na bagong strain. So kita-kits na lang ulit next week mga kuys. Balak ko kasi muna bumili muna ng mga tubs. Yan, bago bumili ulit ng mga guppy, no. <clears throat> Medyo namomroblema kasi ako sa mga lalagyan. <laughs> So, yun. So, yun lang mga kuys. Kita-kits na lang tayo ulit next week. Or tingnan natin bukas kung makapag-upload muna ako ng update ko. Kaunting update, no? <clears throat> Sa mga isda natin. Iyon. Maraming salamat sa panonood mga kuys. Sa susunod na lang ulit. Peace.